Magandang hapon po sa inyong lahat guys. For today's video is may pupuntahan po ako. Nandito po ako ngayon sa kasalukuyan sa palengke.
Wow!
Umulan pala. Inaayos pala yung daan dito guys. Saan na ba yun? Get. Pasensya na po guys, medyo madilim. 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 Guys, excuse me. Ay. Dito ba yun si Benedict? Tao po. Nandun si Buddy. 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 Are you there? Why you're so... Oh, sh- wala guys. Naapiti ang Warriors. Sunod-sunod apat.
Hello?
Wala. Talo.
Wow!
Talo ang Warriors. Shout out na lang kay Manoy Jerry Ponce. Shout out din kay Kuya Ramil Lagunday. Naapiti ang Warriors. Shout out kay Boomer Badinas Dumugho, aka Assorted Man. Kuyang T V. Shout out Kasikad T V. Tahong daw.
Kumain,
Kakatawag ko lang ni ano, ni Kuyang T V.
kumain ka na? Kumain ka na?
Wala pa.
Hindi ka ulam?
Ah, shout out pala kay Benedict Bandik Ronquillo. Medyo na kaka ano lang niya guys, nabulabog ko tuloy siya. Shout out sa utol ni Benedict Bandik. Lalong-lalo na sa kanyang mama. Sa utol niya, shout out kay Virgilio Bandik Ronquillo. Tara. Hello. Palengke. Tawagan ko be. Sige guys, uh, may ano pa kami gagawin guys. Don't forget to like and share guys.